Hapit na inong kumahuman ba karon ra ko ka nauna.
Ha?
Nay kanang talbos sa kalabasa.
Oh.
Kani palya.
Ito kalabasa mo.
Kay aho namang gi putol ag punuan na ni guys kay dalag naman.
Matay ko. Matay manok.
Niabot naman ang iyang termino kay ayon pa sa akong nabalaan, tama na sa 5 ka buwan.
Gagmay gagmay na kuan palya, gagmay na gagmay yon.
Kuno 5 hanggang 6 na buwan daw. Oh.
Tindag ko ba?
Oo nga. Ako na siyang gi putol. Kay magtanom na pud otro.
Magtanong kay isang buwan na mana.
Dali ra ni siya mo dako.
Ha?
Alagaan lang ni, kanunay lang ni siya bubuan, baka kada adlaw lang ni bubuan, dako ni siya dayon.
Hapon, bubo.
Oh, masipag ka lang magdilig ng mga halaman, mabuhi man na sila. Kakaon na ka.
Oo.
Lipad mga sa tindahan mo.
Lami kay nini sagol ni namo sa munggo niya, sud-an namo niyang gabi eh.
Oo.
Ang mga buhok ay tagay.
Kay kuan. Ug way dahon og palya, pwede na pud ang kamunggay.
Hindi na lagi. Yang suna man ating kita na eh. Apa itu isda?
Laag to oh.
Ha?
Laag to siya silang alma.
Hindi na ang mga palya, di ang mga gulay kay isda kay di karne. Nako man yung kwarta. Ano ko na sa karne? Ano na? Kaya trabaho.
Sa una mukaon kog palya. Hindi ko magutad, lamason dayon og kanang asin.
Asin.
Ug na mali man diay ito. <laughs> Kaduha pa hugasan.
Iya.
Pastilan. Ag vitamins na dayto akong gi
Kwarta nila matigom-tigom
Talong man, talong, talong
kuha.
para tinom.
ko no.
Kaya nagkakaroon nila kung
Ang daghang ko nakuha. Tadan!
Ay,
Ang huling bunga sa palya ni Agnes.
tigom kwarta nga taman ang tagay.
Amo kilawon unya guys. Daan mo?
Tigom kay na oh, dito ipalit na ko
Ay.